It's the motherfucking D O double G. Snoop Dogg. It's the motherfucking D O double G. Snoop Dogg.
Hi guys! Good morning! Ayan, andito kami ngayon sa Abuyog Beach. Ayan. Ayan yung aking panganay.
Pakita mo yung mga yung bundok.
Ayan yung aking bunso.
Pakita mo yung mga bundok.
Ayan, so ikot tayo guys.
Wala, nahulog!
Ayan guys, tapos ang ganda ng ang ganda ng langit guys ah. Pero hindi kami pumupunta sa malalim guys kasi <laughs> hindi ako marunong lumangoy. Jeremy, dito ka lang. Time check, uh, six thirty ata ngayon, six fifty-five. Maaga.
Ito na yung kanila Tati Dodo eh.
Maaga kami pumunta. Ha?
Ito nakataas. Kanila Tati Dodo.
Pumunta ka dito, Jeremy. Layo mo na. Ayan guys, masarap maligo sa beach pag madaling araw hanggang pumutok yung araw talaga. Ayan, so kanina maaga pa kami dito. Ito lang yung pinunta namin, yung maligo ng uh, sandali ang ligo, hindi siya yung talagang picnic. Wala kaming pagkain na dala. Ito lang talaga guys. Yung makaligo lang kami ng kahit sandali. Ayan, masarap no? Pag naligo sa umaga. <laughs>
So pagkatapos naming maligo ng ilang oras sa dagat, andito kami sa Abuyog Market.
Ha?
Napay pura kabaw. Laman.
Sa may unahon?
Ambot nimo eh. Kana kay mahugtan man na unya pa. Na, ay. Wala. Turon pagkalabaw.
Kainin kalabaw.
Ayan, kalabaw. Pero na, tara na. Pila ang kilo? Ha?
Yung wallet mo ka. Lagay mo yung kamay mo sa wallet.
three twenty. three twenty ang kilo sa kalabaw.
three twenty?
Pura.
Ano ba ibig sabihin ng pura ma? Ito?
Oo. Kini ang pura. Laman.
Mm.
Kini lalagain ko.
Magkano dito?
Ambot? Di, di ni sa kuan di ni basa. Ha? Di, taga Katipunan ba ya? Ani ba yung palitan og karneng kabaw? Pila man ang kuan ni kilo ko? Ah, di forty kilo.
Pila ka kilo, ma?
Ay, pila? Dos kwarenta ang kilo.
Pila ka kilo?
Makuan ra.
Isa?
Medyo man yan. Aw, unsa man? Kadto.
Unsa man na to?
Beef steak. Gusto man na niya beef steak.
Pila magkano kilo ha?
three twenty.
Tres twenty.
Kalahati lang. Kalahati lang do dito. Dinhi usa kilo.
Mm, sige.
Oh, usa ka kilo dinhi do. Oh. Ano ba?
Undanon man siya, ma maoy, na, undanon siya.
Ha? Oh, kana sige.
Mukha pa ta to?
Gusto mo na siya mag beef steak?
O kalahati doon.
Baho-baho. Tunga ko diha.
Ito unsa man eh?
Laman loob ng kalabaw.
Pangunsa na siya?
Pang unsa nga ni?
Papaitan? Ay, hindi naman.
Pwede. Ah, uh, pakbi ay paklay.
Ah, baklay.
Oo.
Pila diha ah?
one fifty ang kilo.
Kumakain ka nito na? <laughs> Hindi daw niya alam yan.
Ano yan? Ito yung nag ano na binabalot niya yung magiging pupo ng kalabaw. Nasa nasa ilalim nito.
Kumakain ka niya na?
Pero malinis na yan.
Okay, pagkatapos namin doon sa lungsod, andito na naman tayo sa Buhay Bukid. Andito yung bagong harvest na saging na tanim ng aking madear-dear. O diba ang sasarap nito. Ang lalaki tanim lang ng aking mama guys dito sa palibot ng aming bahay sa probinsya ng Leyte.
Kayo?
O diba ang sasarap, ang lalaki ng ano, uh, tawag nito, yung isang piraso niya, ang tataba. Hindi ka magugutuman dito guys pag andito ka sa bukid. Pag masipag ka lang magtanim-tanim ng kung ano-ano, gulay, prutas, mga root crops, kung ano-ano lang na makukuha mo dito sa bukid guys, hindi ka magugutom. Kaya pag tuwing nagbabakasyon kami dito sa Leyte guys, grabe busog kami sa pagkain. Hindi man pagkain na yung katulad sa mga restaurant na mamahalin. Mga pagkain na inihanda sa mesa ng aming mga magulang, yung mga prutas na tanim nila na galing kan talaga sa kanilang mga lakas. Tinanim nila sa kanilang sarili. Kaya namimitas na lang kami dito guys pagdating namin dito sa probinsya, tulad ng mga bayabas, mga suha, rambutan, kung ano-anong mga gulay at prutas na andito sa aming paligid ng aming bahay.
Minsan.
Minsan nagsabay-sabay ng hinog yung mga prutas, uh, ibinibigay lang minsan ni mama sa mga bata na pupunta dito dahil Maraming mga bata din ang pumupunta dito at manghihingi kay mama. So ayan yung aking madirder, magsasaing daw siya ng saging na bagong pitas. Thank you mama sa iyong kasipagan mula noon hanggang ngayon na ilang taon ka na, seventy plus ka na, napakasipag mo pa rin.
Tas.
Thank you, thank you so much mama. I love you. I love you ni, ni Papa. Maraming maraming salamat sa pag-aaruga sa amin. Thank you so much sa mga ibinibigay mo sa aming mga pagkain pag nasa probinsya kami. Kaya saludo talaga ako sa aking ina at aking ama at sa mga farmers na masisipag magtanim-tanim kung ano-ano. Saludo po ako sa inyong lahat. Kaya sa katulad kong lumaki sa probinsya at nasanay sa mga pagkain ganito, walang pinipiling pagkain, ayan, napakasarap talaga sa probinsya. At ito naman guys ang aming pambansang alak ng probinsya, ang tuba.
At siya guys.
Tuba guys is coconut wine. Ayan, kaya yan pula guys is nilalagyan yan ng tungog. Hindi ko alam ang Tagalog sa tungog, basta tungog. Kaya nagiging pula yung uh, nilalabas sa niyog. Kaya ganyan ang aming alak sa probinsya, yung tuba. Masarap siya sa katulad kong manginginom. <laughs> Hindi, joke lang. Uh, sa katulad kong umiinom ng tuba, masarap siya lalo na kung lagyan ng Pepsi or Coke. Pero mas bet ko yung Pepsi na ilalagay sa tuba.
Ganda at ang kinis pala.
Okay, mag hanap ka ano kaon.
Ako na pa. Di ka kamao.
Dili may pagwara-wara.
I have banana, rose na.
Kaya ya sa ito nahon.
Dai, imo na eh, ituyok-tuyok.
Dami pagkain talaga, kuya.
All around, lahat ng ulam titikman.
Oo. Siyempre. Oh, ito.
Magpaano ka na lang ni nanay, anak?
Ano yan? Sopas?
Alin?
Yung isda na.
Kunin mo na yan!
Alalalalala.
Kunin mo na yan!
Kusnit. Init. <laughs>
Picture na namin sa rito nay.
Ha?
Kayo ba cellphone ay?
Ano sa tayo po? Basa yung ano.
Apil-apil nga ni kuno siya.
Ah!
Nag-uol sa gabi.
<laughs> Intago.
Iwara, iwara, iwara ka to, iwara.
<laughs> Intago.
Uy, Jojo, hala na mo, uy.
Wala ka na.
Pangaon na mo dire.
Ano wala na tubig do to wala.
Mm.
Ya katong dai mo to.
Mm. La, pangaon na mo dire.
Ako na
Yan, di
Wala pa na
i-reels.
sausawan yan.
may nagto magdupan.
Uy, sinugba.
Ah, huli ka. Huli ka, balbon.
Di, ding.
Kaliit naman ng
Pahiram ng kutsaling.
Kutsiling. <laughs> Di ah?
Ayun nata yung sinabi nila na Ninda na paborito mo.
Siling. Mm.
Ayan.
Ay, kabayo ka.
La.
Nasa baon na. Humba? Hindi.
Yan.
Hindi humba yan.
Walang humba, nak.
Walang humba. Yung kalabaw na in inuna mo kanina, ayan.
Kaon diha, Marge, nganong ginamos man ang imong gikuha.
Ito, ito.
Probi- probinsyana.
Oh, oh ayan.
Ako nag-inom.
May humba kay abre pang tindahan.